Yes po, isang magandang gabi po, mga kabarangay. Latest issue na naman po, TRO. Mainit po na pinag-uusapan sa mga <laughs> comment section, mga kabarangay. At bagamat hindi ko po forte or hindi po ako gamay o wala po akong masyadong alam dito sa TRO na ito, ay ibabahagi ko yung kukunting nalalaman natin bilang pagbibigay linaw po sa mga maling haka-haka ng iba tungkol sa TRO. At syempre po muli ang ating paanyaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, COINERS Ring, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga videos. Mga kabarangay, ang TRO po o Temporary Restraining Order, ang ibig pong sabihin nito ay pagpapahinto, pagpapatigil, pagpigil. Ganito po, mga kabarangay. Kapag naging Republic Act na po itong term setting bill po na ito, siya na po ang batas na mangingibabaw. At dahil ang batas na ito po ay nagtatakda na ang halalan ay magaganap sa November 2, 2026, so yan po ang umiiral na batas habang naghihiring or habang pinag-uusapan, pinagdidebatihan po sa korte ang usapin yan. Kapag nag-issue ng TRO ang Korte Suprema laban po dito sa bill na ito, ang batas po na naging Republic Act na term setting ay hindi na po muna ipapatupad. Ititigil na po muna yan, mai-stop na po muna yan. At ang mangingibabaw po muli, siyempre, ay yung Supreme Court ruling. Maliwanag po ba, mga kabarangay? Hindi naman po ibig sabihin, lilinawan ko lang po ha, hindi naman po ibig sabihin na kapag nag-issue ng TRO ang Korte Suprema laban dito po sa term setting bill na ito, ay tapos na or talo na ang term setting bill. Hindi po ganoon ang ibig sabihin noon, mga kabarangay. Ang TRO ay pagpapatigil po lamang, pag-i-stop para hindi muna ito maging ipatupad.
Naiintindihan po ba natin, <laughs> mga kabarangay? At ang isa pa po na pinagtatalunan, eh bagamat sabi ko nga po, hindi ko masyadong na-research ito, eh magbabahagi lamang ako sa abot po ng aking makakaya. Ang sabi po kasi ng ilan, siguro may mga nabasa sila na nag-research. Kasi nga, meron naman kasing nababanggit na ang TRO, 12 hours lang. 24 hours, ang TRO, 14 days, then pwede kang mag-extend another 14 days. Pero parang hindi po nila nabasa na kapag ang Korte Suprema po ang nag-issue ng TRO ay maaari po itong magtagal. Maaari po itong hanggang gusto po ng Korte Suprema or pwede po na hanggang magkaroon na po ng desisyon, mga kabarangay. Ayaw ko po na po kasing paka-elaborate ito dahil sabi ko nga po ay wala po akong masyadong alam dito po sa TRO na ito. Eh, so yan po ang aking pagkakaintindi po sa TRO, mga kabarangay. Sana po kahit papano ay magkaroon ng linaw itong usapin ito po ng TRO. Ano po? So ang TRO po ay pwedeng makatulong at malaki po ang maitutulong nito para po sa mga petitioner. Kailangan po kasing kailangan ito ng mga petitioner. Bakit po? Ito po, ipapaliwanag ko po sa inyo. Kapag wala pong TRO na pinalabas ang Korte Suprema, siyempre po, naging Republic Act na nga itong term setting bill. Habang naghi-hearing po, habang nagdidebate sa korte, ang nangingibabaw ay ito pong term setting bill. Dahil nga kasi walang TRO. So pwede po na habang naghi-hearing, umuusad ng panahon, ang nangingibabaw itong term setting bill, eh halimbawa nga po, late ang naging desisyon ng korte. Eh di panalo kahit maideklara na unconstitutional ito pong term setting bill na ito, eh na-postpone pa rin ng halalan. Dahil nga kasi hindi nagkaroon ng TRO. So napaka-importante po. Ngayon, kung may TRO po, ulitin ko po, kung may TRO, naghi-hearing, lumalakad ang oras, panahon, naghi-hearing, dahil may TRO, itong term setting bill na ito ay hindi na muna siya ipapatupad kahit naging Republic Act yan dahil may TRO, temporary restraining order, pansamantala po, na pinipigilan, ini-stop ang pagpapatupad ng Republic Act na yan na naging batas na nga, na term setting bill. Umuusad, lumalakad ang araw at oras. Dumating ngayon. Dumating Ang panahon na talagang papalapit na po sa halalan ay maaari pong matutuloy na po. Tuloy-tuloy na po ang halalan sa December 1, 2025, mga kabarangay. Kaya po napaka-importante po ng TRO sa mga petitioner. <laughs> Hindi po ito yung TRO na pwedeng 12 hours lang, 14 hours, 14 days lang. Mga kabarangay, nasa Korte Suprema po kung hanggang kailan niya po uumpisaan ang TRO at kailan niya po ito tatapusin. Correct me po if I'm wrong. Pero ang talaga po na pwedeng makapagpatuloy para po sa halalan sa December 1, 2025 ay ang hatol po ng Korte Suprema kung idideklara po na unconstitutional muli ang term setting bill. So nasa Korte Suprema po kung ano yung kanyang papanigan. Halos inuulit-ulit ko na lamang po. Kung kakatigan po, kahit may TRO kahit may TRO, kung kakatigan po ng Korte Suprema itong term setting bill, kahit na may TRO yan, kapag lumabas po ang desisyon na yan po ay nasa constitutional naman, wala pong nilabag na batas, so ang panalo po at ang masusunod na po, kahit na po yan ay may TRO, pero dahil yan po ay pinagtibay ng Korte Suprema na pwede, tama, panalo na po. At ang halalan ay November 2, 2026 na po. Kapag ang kinatigan naman ay itong petitioner, ang halalan po December 1, 2025, mga kabarangay. Ngayon, baka sabihin bias na naman po tayo. Eh, ang dami ko pong content, sinasabi ko yung kung ganito ang mangyayari, ito ang tama. Kung ganito ang mangyayari, ito ang tama. Pagkatapos sasabihin, bias tayo. Mga kabarangay, muli po ito, sasabihin na naman, bias tayo. At dahil po, datapwat subalit, dahil wala pa po na bagong batas at hindi pa po ganap na batas itong ratified bill po na ito, ang nangingibabaw po hanggang sa kasalukuyan, hanggang sa mga oras po na ito, Ang Supreme Court ruling na nagtatakda po ng halalan sa December 1, 2025, mga kabarangay. At sa mga iba naman po na nag-iisip or nagsasabi na baka maglapse, na baka madeklara nga po yan na unconstitutional, eh postpone pa rin. Yun nga po, dahil sa sinasabi po nila, yung nangyari noon, dahil po sa napakabagal po o late po yung paghatol, dahil wala nga po TRO, eh nanalo po sa papel. Sa papel lang nanalo itong petitioner. Nadeklara ng unconstitutional nga, pero postpone po ang halalan noong December 2022 kahit nanalo. Yan po ang sinasabi po ngayon o inaasam at dinadalangin po ng iba na yan nga po ma-delay po yung paghatol na kahit nga daw po maging unconstitutional nga yan, eh postpone pa rin po ang halalan. Mga baka barangay, bagay po na akin pong ako po ay hindi na po naniniwala na yan po ay magaganap pa or mangyayari pa. Dahil kagaya po ng aking nasabi ay may pagbabatayan na po sila, may pagbabasihan na po sila. Yung nauna nga, bagamat sinasabi po ng iba na magkaiba daw po yung term setting bill ngayon at yung noon po na postponement. At sinasabi nilang term setting nga, wala namang postponement. <laughs> Ayaw ko na pong ulitin, December 1 nakatakda at pagkatapos ang mangyayari November 2, 2026. <laughs> Wala daw postponement na nangyari. Ang termino hanggang December lang, na-extend hanggang 2026. <laughs> Wala daw extension. Eh, magulo, hindi po ba? Yan nga po ang aking paniniwala, mga kabarangay, na mas mabilis po ang magiging aksyon ngayon ng Korte Suprema. At tiyak po na tinitiyak po natin <clears throat> na talagang ito po ay maglalapse in tulo na at makakarating ng Korte Suprema. Kung, ayan na, nandyan na naman si Kong, mga kabarangay. Ano na naman di itong Kong na ito? Ito nga po si Kong. Sakali po naman na yung Big Bang o sorpresang sinasabi ko na pwede pong mangyari. May oras pa ang Pangulo eh. Eh baka po sa last minutes, ibeto niya ito. <laughs> Lahat po ng pinag-usapan natin, wala na, tsugi na, chok-chaki. <laughs> Ibabasura na lahat yan, yung lahat ng kwentuhan natin, lahat ng haka-haka natin. Kapag ito ay bineto ng Pangulo sa last minutes, ano po ang mangyayari? Ang mangyayari po, siyempre, kung hindi na i-override yan ng Kongreso, ng 20th Congress, eh malamang po hindi na o-override yan eh, mga kabarangay. Kasi nga, 19th Congress yung gumawa nito, eh 20th Congress sila, pwede naman silang gumawa ng bagong batas para Kung ano ang gusto nila, <laughs> kung gagawin nila. So mga kabarangay, yan po yung ating nakikita ngayon na maaari pong mangyari. May oras pa po ang Pangulo para ibeto ito. At kung hindi man niya po ito ibebeto, yan nga po, magla-lapse into law, makakarating ng Korte Suprema, pag-uusapan yan, mag-issue man ng TRO o hindi, magkakaroon ng hearing, kung sino po ang papanigan ng korte, yan po ang mangingibabaw, Coiners Ring.